Ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Panginoong Diyos, maraming salamat sa araw na ito na muli mong ipinagkaloob sa akin. Inaalay ko sa iyo ang lahat ng aking gagawin, iisipin at aasalin sa araw na ito. Sapagkat iniibig kita ng higit sa lahat, sisikapin kong maging kaaya-aya sa iyo. Sisikapin kong harapin ang lahat ng mga bagay na nararapat gawin, maging ang mga pagtitiis. Turuan mo akong maging mabuti sa lahat ng tao na aking makakasalamuha ngayon. Ngunit higit sa lahat, isugo mo sa akin ang iyong espiritu at gawaran mo ako ng biyayang kinakailangan ko upang maging daan ako ng iyong pag-ibig, ng pagtitimpi sa gitna ng di kanais-nais na pangyayari ng katotohanan, katarungan at kapayapaan. Amen. Aking mahal na ina, gabayan nawa ako ng iyong makainang pagmamahal upang ang araw na ito'y mairaos ng ligtas at payapa. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Papuri sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Panalangin para sa mga pari. O Jesus, ipinapanalangin ko sa iyo ang matapat at maalab mong pari, ang mga lilo at nanlalamig mong pari, ang iyong mga paring nagpapagal dito at sa ibang bansa, lalo na yaong mga nasa kaduluduluhang bahagi ng daigdig, ang mga pari mong nahaharap sa matinding tukso at pagsubok, ang mga nangungulila at nag-iisa mong pari, ang iyong mga bata at may sakit na pari, ang mga kaluluwa sa purgatorio ng iyong mga pari. Higit sa lahat, ipinapanalangin ko sa iyo ang mga paring mahal sa akin, ang mga paring nagbinyag sa akin, ang mga paring nagpapakumpisal sa akin, ang mga paring nangunguna sa misa namin at nagbibigay sa akin ng iyong katawan at dugo sa banal na komunyon, ang mga paring nagturo at gumabay sa akin, at ang lahat ng mga paring pinagkakautangan ko ng loob. O Jesus, alalahanin at ilapit mo silang lahat sa, sa iyong mahal na puso, at lagi mo nawa silang pagpalain, ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.
Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Diyos, Espiritu Santo.
Isang maganda at mapagpalang umaga po sa ating lahat.
Amen.
Sa sama-sama nating pagdiriwang ng Banal na Eukaristiya, isama natin sa ating panalangin ang mga sumusunod na pagsamo. Para sa pasasalamat at natatanging kahilingan ng mga sumusunod at ng kanilang pamilya: Edward Salaw, Alex Lopez, Maria Alexis Lopez, Pamilya Ginco, Pamilya Unabia, Gemma Ronquillo, Cesar Castillo, Teresita Anastasio, Mary Ann Basco, Pamilya Gabiola Cervantes, Engineer Antonino and Doctora Teresita Bonilla, Helen Abellanosa, Lydia de la Cruz, Mila Robes, Nati Bustillos, Donato Porte Junior, Eugenio Herbacio, Pamilya Abina Costales, Grace Morales, Louis Beth Simangan, Iris Herbacio, Bernadette Hoson, Jose Erwin Boral, Remy Respicio, Lennon Ramos, Serapin Herbacio, Emiterio Sisters, Jake Porte, Amy Herbacio, Kembo Security Specialist Incorporated, Beatrice Lance Rencio Noel Simangan, Heidi at Donald Junior Mondragon, Rolando Victoria Talon, Edith Lazaro and Friends, Romel Bing Cruz, Celia Rachel San Felipe, John Paul Jordan Porte, Melcherry Plabasan, Gigi Bartolome Antonio, Ambis Cantin, Maria Teresa Almacen, Arlene Bartolome Arcega, Joel Lucy Bonifacio, Pameriano San Felipe Bunag, Gerald Jennifer Francisco, Aida F. Resurrection, Mayor Arthur Robes, Doctor Virgil and Doctora Angelita Brando, Bernard Edna de Guzman, Pamela Talon Simangan, Antonio Victoria Sanchez, Jimmy Pel Bel Cagatin, Paul B. Resurrection, Congresswoman Rida Robes, Beth Barrera, Eileen Punsalan Ignacio, Rosana Emmanuel J. Isidro, Councilor Nina Perez, Hinar Melody de Belen, Vice Mayor Efren Bartolome, Teresita Hendelud at Esther Sison. At para sa kagalingan ni Edsel, Edsel Gabriel Salar, Marcina Martinez, Teodorico Junior Eprosina Milagros, Maricar Ernesto San Diego, Randy Akangan, Arvin Herbacio, Bernadette Hoson, Angel Mateo, Esther De Castro, Flosser B. Flores, Maria Elena De Leon, at, Bern, at Bernardo Gadi. At para sa nagdiriwang ng kaarawan ni Paul Escalo, Eva Cueto, at para sa kaligtasan ng mga sumusunod at ng kanilang pamilya, mga kasapi ng Knight of Columbus Santo Cristo Council one seven eight seven three at Holy Child Council six seven three seven, Bustos at ng Catholic Women's League ng Santo Cristo at ng Vicaria ng San Jose, at Call to Love and Holiness Family at Dubai two thousand Hail Mary Prayer Groups, Couple, Couples for Christ Community, Prex Family, El Shaddai at Soldiers of Christ Communities. At para sa kapayapaan ng kaluluwa ni Ernesto, Charlene, Demetria, Irma, Severiano, Aniseta, Maxima, Eleuterio, Rodolfo, Florencio, Romeo Senior, Librada, Maximo, Benilito, Ricardo, Raisa, John Lloyd, Jeffrey, Ariel, Nelia, Jodeline, George, Vicky, Marcelino, Maluno Senior, Pilar, Noemi, Manding, Celi, Reni, Jesilita, Susana, Egmidio, Guillermo, Teodorico, Modesto, Lucila, Elijah, Emilia, Napoleon, Dolores, Florentina, Feliciano, Edelberto, Agripina, Celeste, Gerard, Donato Senior, Roberto, Pacifico, Erlinda, Josepa, Josepina, Ignacio, Felix Berto, Camilo, Victoria, Wardarica.
Guillermo, Agostina, Juanita, Victoria, Policarpio, Teofila, Teodora, Carlo, Jose, Ruperto, Edgardo, Celso, Ricardo, Teodo- Teodorico, Rinorio Senior, Roy, Isigani, Aniano, Consolacion, Patricio, Rowena, Teresita, Simeon, Corazon, Felisa, Enrica, Orsesio, Joseph, Jesus, Francisca, Felix, Sinencio, Brigida, Gloria, Cesario, Wenceslao, Midaso, Josefa, Peter, Concepcion, Mario, Fernan, Victor, Geraldo, Reynald, Dioscoro, Elenita, Jose, Antonio, Perfecto, Senior, Felipe, Florina, G. Antonio, Romeo, Arnel, Maria, Stephen, Marcelina, Conrado, Dolores, Evelyn, Julio, Rolando, Maria, Rosalinda, Aida, Julia, Robert, Flor, Erlinda, Agatono, Mauricia, Roger, Dino Boy, Oscar Perfecto Junior, Maria Lourdes, Bienvenido, Deogracia, Sinaida, David, Romeo, Consolacion, Pablo, Macario, Manfredo, Asuncion, Bernarda, Francisco, Benvenido, Mario, San Diego, Vilma, Purita, Lucio Senior, Elson Eric, Juan Alberto, Tito Senior, Hilda, Lorero, Leonora, Anastasia, Severino, Wilbert, Esmeralda, Crisel, Elisa, Rangerin, Tomas Car, Pedro, Rosario, Angel, Telesporo, Miguela, Hete, Presentacion, Marta, Bonifacio, Emerson, Elijah, Arian Joy, Francisco Junior, Adrian John, Maria Teresa, Jaime Alexis, Germilhilda, Francisca, Cornelio, Winifred, Cayetano Senior, Lucila, Lucita, Ricardo, Alfredo, Maura, Rolando, Siladonia, Hector Roman, Damaso, Bibiana, Nicolas, Andres, Antonio, Gil, Nelson, Justin, Adriano, Sila, Frederick, Lucila, Father Ferdy, Obispo Manuel, Isabella, Raquel, Brian Angelo, Father Chiqui, Leticia, Dean Quirino, Father Sammy, Evelyn Poloy, Rodrigo Felix, Monsignor Sabino, Monsignor Moises, Monsignor Macario, Damiano, Iris Louis, Mary Joy, Rosemary, Giancarlo, Paula Bianca, Norma, Sopronio, Rosita, Romeo, Virgie, Maria, Evangeline, Salomeo, Bateng, Corazon, Simeona, Marlo, Larry, Rodolfo, Gorgonia, Marites, Ernesto, Mario, at lahat ng mga namayapang lektor ng Diocese na Malolos, mga kaluluwa sa Purgatorio at lahat ng mga ipinagdarasal ayon sa intensyon ng ating parokya ng Santo Cristo.
Tema ng taon, Kamanlalakbay ng Pag-asa, Misyonero ng Pananampalataya. Tema ng buwan, bilang manlalakbay ng pag-asa at misyonero ng pananampalataya, ibahagi natin ang salita ng Diyos at sundin ang kalooban ng Ama. Ngayon po ay Martes, Enero twenty-one, dalawang libo dalawampu't lima, Paggunita kay Santa Agnes, dalaga at isang martir.
Saan, saan ba inoon yan? Ikaw na. Dapat po rin.
Ang ating pong pagdiriwang ay pangunahan ni Reverendo Padre Anthony Chan.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, sumainyo ang Panginoon.
Amen. At sumaiyo rin.
Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angkan ng Diyos, kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoon na nagpapatawad sa atin ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan magsisi, Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos, Ama, para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinili mong mahihina sa turing ng sanlibutan upang hiyain ang mapagmalaking malalakas. Ngayong aming pinagdiriwang ang pagsilang sa kalangitan ng iyong martir na si Santa Agnes. Kami naway pagbigyan mong makasunod sa pagiging matatag sa pananampalataya ayon sa ipinamalas niya sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang salita ng Diyos mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, makatarungan ang Diyos. Hindi niya lilimutin ang inyong ginawa at ang pag-ibig ng inyong pinakita, at pararamihin ko ang iyong lipi. Matyagang naghintay ko ang iyong lipi. Matyagang naghintay si Abraham, at kanya ngang nakamtan ang ipinangako sa kanya.